Video yan, video.
Oh, wala natin.
Video call. Video.
Hi guys.
Hey guys.
Ito.
Oh.
Welcome to my vlog.
For this vlog.
Ang daming tao sa ang bangka, ang daming tao.
Bakit ang medyo nga luto ang bugas?
Ha?
Kaldero.
Harap. Bugas.
Ito kaldero, ito kaldero.
Bugas ba
Kain po guys.
Tapos ba?
Ay, kaldero.
Ay, mister. Hospital.
Bugas sa kuliro, kuan kuan. Takod.
Uy!
Ah,
Magkita tayo sa vlog.
ang guling ba?
Oh, bake.
Hello.
Nabibake pa yung pot na ano.
Kain guys.
Ano?
Guys, kain guys.
May signal ka ba ito? May signal ka? Signal?
Hindi, ano lang. Record.
Record lang.
Edit ko.
Ang tao ay daming bangka. <laughs> Vlogger. Tayo.
Ako, kung tayo sa'yo sarap.
Masagdan man gud siguro.
Lami. Lami kaayo.
Mga tamo.
Sarap kumain dito sa dagat.
Sarap.
Please. Please na please.
Fresh, fresh po.
Ito.
Of course. Di ba yung ano no? Yung tinola kanina, yung bagong isda niyo.
Hindi na pa ni pag ano, wala anak ko patod ko doon.
May umabot na lang ako dito ah. Uy. Sa gitna na tayo ng dagat ah. Nakaabot yan. Tago ata ako sa ano ah.
Ang tuksok.
Nakasakay.
Naniguro tag iya ba?
Umangkas.
Ano siya?
Kuya, hindi ka kain?
Bigasan.
Ang siya dito.
Init.
Ang tahimik naman dito.
Walang sumasagot, nagsisisi. May kasalanan ba
Asin, asin mo.
Malamig maghapon.
Sino talaga?
Yeah, ayos lang naman yung ano, inihaw. Ayos lang siya. Pero asin. Ayan.
Natural flavor.
Pag nasanay ka talaga na ano, na asinan,
Walang asin. Mm-hmm.
na ano, may kulang na ano,
Kulang sa lasa.
kulang.
Ano ako, nahilo ako sa ano, tuba.
Bakit? Ako lang tubig para...
Na ano ka na?
Hindi na tuba.
Nakala ka ba?
Ito pa ko.
Hindi na.
Dalawang baso?
Kunti lang, tapos na ano.
Bakit hindi ko na talaga ng tuba?
Hindi pa, hindi, matagal na akong hindi ko na binabagod.
Ako makarami ng bubo.
Hmm.
Ano lang? Balat-balat na ano. Hindi ka, luto ko na ka. Masagdan ba?
Dito. Ano ito, init na.
Ha? Makapal pala yung ano mo ito, balat.
Mabala.
Ay, malata kayo, ang sigalit ko, di man makita.
Hmm.
Sige bitaw sa uli.
Ano naman siya?
Layo na natin.
Wala nga eh. Layo na narating.
Ako dumating dito.
Kaya nga eh.
Hindi na narinig niya.
Sinundan kaya yata pre na naamoy utot mo. <laughs>
Sipag naman, no?
Hindi narinig niya yung
Oo.
Alis tayo.
ano tayo, magpipishing na tayo.
Anak na yun kanina pa yun, nakaano lang. Nakikinig.
Nakaabang siya eh.
Abang lang ang mukha.
Tagal naman na ano. Daan.
Buto mo.
Sarap lang ano.
Libre mo yun.
Mas masarap pa dyan, bro, yung kahit balat, kahit kakainin mo, masarap.
Hmm.
Kaso minsan lang.
Ayun, gusto ko yung balat. Pagpirito.
Ay, balat.
Pagpirito.
Pag ano, pag matigas yung balat, huwag mong kainin. Kasi ano yun eh, ma-stack up sa intestine mo eh.
Di tapang kinakain.
Ano?
Matapang kahit buhay, kainin.
Kahit ano kinakain.
Ano yung isa?
Kaya,
Ang gusto ko si Kuya kumakain na.
Isa pa.
Eh, dali mo to bro, oh. Para hindi ka mapasok.
Magkakaganon. Kung ako ang pipiliin mo, pangako'y di mabibigo. Ako ay iyong iyo.
Sunod lang.
Kailanman kita masasaktan.
Hindi. Naabangan talaga ng langaw yung ano eh. <laughs> Yung isda natin.
Ano isda?
Ay magmamahalan.
Ito,
At sa pagsapit ng
Murag pinapasok ko.
Soki talaga, soki.
<laughs>
Oh. Not all.
Kuan.
Sige na, oh.
Putot insect.
Init ba?
Yan ko.
Sige. Hindi, ano mo yan ba? Ano mo? Yan. Ano, langaw, oh.
Sipag lang.
Langaw.
Sipag, no?
Ayaw sumuko ng ano, langaw eh. Kahit anong ano mo, no? Mabagbat lang to, oh.
Do, ito.
Sabi niya, lalo niya ano niya, sarado na.
100 sa akin na.
Baka mo ako,
Ayan, madulas. Ano ba ito?
Itlog, oh. Itlog ba yan?
Itlog, oh. Hindi, pepe yan, pe.
Hmm.
<laughs> Pepe ng ano. <laughs>
Masarap.
Yan. Eh, ano natin, isa natin.
Ah!
Init.
Ay, siguro babay na.
Ito pa ba ang
So,
Marahil ako ay.
Uso pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka, sino ba tong gago nagkandara pa sa pagkanta at nasisintunado sa kaba?
Akol!
Meron pandalang mga
Paglambo na kan.
Kapal ng ano, oh. Kapal ng balat.
Kaliskis yun, eh.
Lambo ba? Panglambo.
Maong nakupas.
Hindi, pag Tagalog.
At nariyan pa ang barkada, nakaporma, nakabarong sa awiting daig pa.
Kaya Kol. Mukhang himbaga na maglangaw.
Aswan at singalong.
Oo na.
Langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw.
Kapero nagumagkaon.
At sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana
Tubig?
para sa'yo.
Bisaya, gaon na?
Kaon.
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 Gaon.
Kain.
Kaon.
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 Yung N ginawa N.
Gaon. Doon.
Kaon.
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 Kain na.
Kaon na tayo.
Kaon.
Romantiko.
Kapampangan.
Ba't ikaw bilang artista
Mangantano.
Para mabuhay ang
Mangantano.
Sa istoryang nagwawakas sa pag-ibig na wagas.
Kaon ta, kaon ta. Kain tayo.
Kain tayo. Kain tayo.
Bituin at kay lamig
Masarap yung ulo.
Okay,
Eh, yung lubuton.
Yung pisngi.
Ah, pre, gibali na pre.
Ano buton?
Ay, gibali na.
Eh, ito mo kay Ken.
Gibali na sinugba.
Ano ba yung lubuton, Ken?
Pupitan.
Kuya kay mo.
Ano?
Pupitan.
Di para sa'yo.
Rol.
Pisngi, masarap. No, dami pa laman yung ulo niyo.
Okay.
Pisngi na.
Ay, sugbahon sa Socorro kol. Nakatubit ang ganahon nga sugba. Sugba. Ha? Katong pati panit na mag-uwil.
Tuwangan. Ha? Tuwangan ba? Oh, dali. Isa.
Ha?
Isa ka isda na mag-uwi. Bahog.
Uwil lagi.
Nagtuo.
Lapad mo. Sorry, ito.
Yan.
Ganit.
Kaya paano ano? Kaya yung tubig.
Ah, pre.
Ano ano? Eh, ang.
Ha?
Ano naman to? Sa pre. Kaya, eh, may plano.
Dito ka, oh. Kaya, tapos na ako.
Oh, sige na.
Dito, tapos na ako pala. Dito ka. May pwesto ka. Baka na, dali. Ha? Ba, may pwesto ka dun. Ha?
Oh.
Hulihin mo yung pinakamaliit. Huwag yung pinakamalaki.
Nakakuha lagatan si KRC. Nakakuha sa lagat-lagatan.
Yung pula, kuya.
Ah, yung pula.
Kaon.
Okay.
Toko na sa ng tambod ko. Toko na sa ng tambod.
Oo.
Ito. Hmm?
Parang konti lang na bawas.
Huwag ka na marami, lagyan mo dyan.
Ano naman yung gamot?
Parang hindi na ako nabawasan.
Gamot.
Oo nga eh. Ang dami.
Hindi ko
Wala ka ba pa ng
Ha?
Jaka, tol. Jaka. Jaka.
Okay. Okay.
Yung fire para ano, no? Punta sa likod.
Ang niya.
Pag
Minat-nat.
Yung?
Minat-nat yun.
Dapat tayo malaking ganito mga ito. May ito ba
Medyo lang.
Umang bagay taon mo ko. Umang.
Sorry, siguro na ito. Higad.
Eh, para maraming huli, eh, ipain mo, ano, barya.
Dollar. Oh, dollar. Dollar.
Madali talaga tayo ng isda yan.
Dollar yung ano,
Tapon mo lang doon sa ano, sa palengke, sa palengke, gagawin mo.
Ay, yung sa palengke, pagkitaan niyo lang ng 500 na. Sabihin, paano gusto niyo?
Huli agad, no?
Yan talaga, madali lang na ano, makahuli ng isda. Ituro mo lang.
Hindi ka nagka...
Ano nakabot? Nakabot ang sundo.
Ayun, para may
Kaya sabi ng asawa ko, "Palagi mo lang pumupunta ng dagat." Pag walang pasahero, diretso ako sa dagat. Kahit na, Eh, ano, init.
Malamig.
Punta talaga ako dagat. Mahilig ako, ano ba?
At least masip.
Bingwit, oh.
Oo. Ayun, pare-pares.
Kami, yung ano namin, barangay, doon sa kabila. Wala man kaming dagat doon. Kaya sabi ko, doon kami nirahan, ayaw ng asawa ko. Eh, mahilig din ako sa dagat, kahit dyan na lang kami.
Mas maganda pa dito, madami ano, resource.
Kaya magpangpana ako ng isda. Dalawa, oh. Tapos yung ano.
Wala naman pa ano? Sumisid.
Pero hindi, yung Oh.
Hindi malalim.
Mababaw lang.
Kaya ako, pag mamamana ako ng isda, hanggang dalawang ganyan lang, tatlo. Oh.
Ganda.
Tapos may flashlight ako na ano, pang sisid sa dagat.
Yung nakita ko sa YouTube, kuya, Pilipino, naglalakad sa ilalim ng tubig, ano, nagpapana, naglalakad.
Yan yung ano, ang tawag nun?
Ano siya, ano eh, yung bahay nila yung nasa tubig eh.
Hindi yung ano nila, yung ano, Ginawa.
Sanay na sila rin.
Kaya yung bahay nila nasa tubig, nasa dagat.
Oo. Minsan yung iba, umaabot ng 10 ganyan. Oo, iba.
Galing.
Pero dati, sumasama din ako yung ano, yung pagpasabog ng isda.
Kasi,
Dinamita.
Lighter mo.
Oo. Kaya sabi ko, yung kumpare ko, "Pre, palikod ako," sabi niya. Ganun din, pag sumabog ko, sama-sama tayo.
Tapos kumain. Matik, matay,
Damay-damay na.
Oo, ang lakas pa naman yan. Kaya, gano'n, tinira namin.
Marami.
Abot ng 500 kilos.
Oh?
Oo.
Ay, isang ano lang, no?
Hindi, dalawang beses.
Ah, dalawang
Pag malaki yung tinira namin. Oo. Mas